Ako po si Kenneth Gatchalian, nangangarap na maging lingkod bayan dahil naniniwala akong we can do more para sa mahal nating mga Valenzuelano. Bilang isang ama, inspirasyon ko ang aking mga anak. Isa sa mga anak ko ay may special needs. Kaya nauunawaan ko ang mga hamon na pinagdaraanan ng maraming mga magulang. Mahirap, maraming pagsubok, pero laging worth it. Naniniwala ako na marami pa tayong kayang gawin para sa kanila dahil walang batang dapat maiiwan. We can do more for learners with disabilities. Pastora ang aking nanay, kaya lumaki kaming ginagabayan ng simbahan. Madalas din akong dumalo ng Sunday school sa Barangay Maysan. Sa panahon ngayon, napakaraming pagsubok ang kinakaharap ng pamilyang Pilipino. Importante na gawin natin sentro ang pamumuno na may takot sa Diyos. Mahalaga ang ating pananalig sa paggawa ng mga batas na magtataguyod sa pamilyang Valenzuelano. We can do more in leadership. Katulad ng maraming kabataan, nahilig din kami ni Senator Win sa basketball. Madalas kami maglaro sa Canumay, Lingunan at Veinte Reales. Pero ang basketball hindi lang basta laro. Dito tayo natututo makipagkapwa-tao. Natututunan natin ang hindi pagsuko, ang teamwork, at ang pinakaimportante sa lahat, ang pagkakaroon ng tamang disiplina. Disiplina na mahalagang maibahagi sa kabataan para labanan ang droga. We can do more pag may teamwork and discipline. Kaya natin iangat ng higit pa ang Valenzuela. Kaya natin to basta tayo ay sama-sama. Ako po si Kenneth Gatchalian, handang maglingkod sa unang distrito ng Valenzuela. Dahil naniniwala ako, we can do more.